Ano nga ba ang pagkakaiba ng nineteen days at eleven days? O diba, hindi naman nagkakalayo. Ang ibig sabihin, halos or around two weeks lang na ginastos yung one hundred twenty-five million. At yun nga, nung lumabas ang C O A report na kuno nga ay eleven days lang talaga, ay nagulantang, nagulat ang ilan. <laughs> Nagulat ang ilan sa, sa Kongreso na mukhang patungo na sa pagmamaang-maangan at pagpapagamit. Nakadiri, no, yung mga ganyang ugali. Anyway, si Quimbo halimbawa, nagulat daw siya na eleven days lang daw pala na ginastos. Katulad ng sinabi ko, talaga, sobrang magkalayo ba yung nineteen at eleven days? Hindi ba hindi? Hindi ba't ang mas nakakagulat doon ay yung proseso ng pagkakaroon nga ng confidential fund? So una pa lang, dapat nagulat ka na. Lalo na po nung malaman mo sana na nineteen days. So dumating na sa punto na eto na, eleven days lang pala coming from a C O A report. Ngayon ka lang nagulat. Kakaiba rin. Diba? Bakit nakakagulat? Totoo naman kasi na nakakagulat. Una, kung ikukumpara po natin sa confidentialfunds ng uh, Philippine Coast Guard na ten million a year, ang ibig sabihin eleven to twelve years sana na confidential fund ito ng, ng Philippine Coast Guard at one hundred twenty-five million. Diba? Matindi. Grabe. Saan ba napupunta itong confidentialfunds? May karapatan ba ang taong bayan na malaman to? Abay, abay dapat lang. Hindi ibig sabihin na confidential ay wala ng accountability. Diba? Grabe. Grabe talaga. Harap-harapan yan ha. I mean, come on. Harap-harapan. So eto, meron tayong isi-share na nakita lang natin. Kung eto man ay totoo or kung eto, kung ano man ito anyway, hindi naman malayo sa katotohanan. Hindi na rin po nakakapagtaka at hindi na rin nakakagulat yung mga ganitong nakikita natin sa social media. Kung totoo man, nako. Eto, ganyan sila kung magwaldas. Totoo, alam nila kung gaano kahirap ang buhay ngayon ng mga kababayan natin. Pero wala pa rin patumangga yung kanilang pagwaldas. Harap-harapan ha, ibig sabihin, hindi na talaga, hindi talaga nahihiya. At yung mga kababayan naman nating uto-uto, abay susuportahan pa yung mga ganitong klaseng tao. Whew. Okay, ganyan sila kung magwaldas ng pera ng uh, bayan na galing sa buwis ni Juan. Kung magwaldas ng pera, parang hindi naghihikahos ang bayan. Unang-una sila dapat yung nakakaalam ng totoong estado ng ating bansa. More than those people na inuuto nila. Okay? Sila dapat yung mga nasa pwesto. Pero ang nangyayari, sila yung nagmamaang-maangan at sila pa yung nanlalamang sa ganitong paraan.
Yung confidentialfunds daw ay eto. Eto ang pinagamitan. Grabe, ano? Hmm, ten million na luxury car. Ay ilan kaya ang nabili na ganito? Kung sakali. Diba? Ay yung twenty-five million, abay meron dalawa. Malaking bagay na yon, ha? Ang pa-service daw nitong si Sara Duterte sa mga A S E C. This is where taxes goes. Our taxes go. You see, hindi ba? Dependent siya madalas sa mga nakikita natin pagdinig. Dependent sa mga A S E C etong si Sara Duterte. So siguro, magandang bigyan talaga ng ganitong reward para kahit papaano hindi na rin magsalita kung may makita man na hindi maganda. Ganon ang nangyayari. Hindi sana totoo to dahil, naku po, sasabihin na naman mga pulahan ng mga diehard na magagalit na naman daw ang mga Kakampink. Magagalit na naman daw si Risa Hontiveros at ang Makabayan Bloc. Talaga, pag-iisip na napaka-negatibo, pag-iisip na wala ng pag-asa. Di ba?